I <laughs> do Ang Pinoy boxer na nagpaiyak sa buong bansang Japan matapos niyang talunin ang dalawang champion sa Japan na papalit daw kay Inoue. Dahil dito sumuko sa kanya ang bansang Japan at pinakasal sa kanya ang kanilang diwatang haponesa. Kaya naman grabe ang hagulhol na iyak ng champion nila. <laughs> Tagus sa buto ang hagulhol ng isang undefeated na Japanese na boksingero pagkatapos bugbugin at dalawang beses talunin ng napakahusay nating pambato. May isang Japanese champion ang sobrang tapang. Walang talo at tinaguri ang susunod na halimaw ng Japan. The next na Uya Inoue in the making. Sobrang halimaw niya makipaglaban sa ibabaw ng ring. Pero ang Japanese champion na ito ay dalawang beses tinalo at binugbog ng gusto ng ating kababayan. Dahil dito, napahagulhol sa pagiyak, tagus sa buto ang luha ng tinaguri ang next the monster ng Japan. Humanga si Sekretary Abalos at Pacquiao sa isang napakahusay na Pinoy na posibleng talagang pumalit sa kanyang trono. Kaya naman pinakasalan ito ng isang diwatang Haponesa dahil dinurog niya talaga ang mga kampyo na Hapon na nakalaban ng ating bida. May isang Pinoy na boksingero na dalawang beses naging kampyon sa bansang Japan sa sobrang lakas ng ating kababayan ay nangisay talaga sa kanya ang unang hapon na kampyon na kanyang nakalaban at dalawang beses bumagsak bogbog sarado talaga ang pangalawang kampyon na hapon na nakalaban ng ating bida kaya naman kinalabutan talaga ang mga hapon na kababayan ng kalaban niya At sa huli niyang laban na ginanap sa Pilipinas, isang Mexican future superstar ng boxing ang kanyang pinagabang. At sa kanyang pinakahuling laban, ang rematch sa The Next The Monster of Japan, binugbog niya ito ng gusto. Kaya naman tago sa buto ang pag-iyak nito dahil sa napakasakit na pagkatalo. Kaya siya na ngayon ang bagong WBC World Minimum Weight Champion. Ito ang resulta. Nang paulit-ulit na pagsasanay para palakasin ang kanyang bodega. Kaya sobrang tigas na ng bodega ng ating boksingero. Naging malaking factor din talaga ang underwater na pagsasanay nito. Kaya wala nang hapon ang makakatalo pa sa ating Pambato Melvin Oliva Jerusalem ay ang ipinagmamalaking boksingero ng bayan ng Manolo, Port Itch, lalawiga lalawigan ng Bukidnon bata pa lamang ay nabatak na talaga ang katawan ng ating bida dahil ang kanilang pangunahing hanap buhay ay pagsasaka at dahil sa hirap ng buhay sa probinsya at sa impluensya ng kanya mga boksingerong kuya ang pagbabaksing ay tuluyang pinasok niya nagumpisa siyang lumaban sa mga piyesta at baryo-baryo napakalakas ng kanyang kamao at napakahusay niya na batang boksingero at may isa pa siyang laban na nawalan talaga ng malay at nahimatay ng tuluyan ang An'yang kanyang alapan. dahil sa husay at sunod-sunod na panalo ay nabigyan ka agad ng pagkakataong lumaban sa isang world title fight ang ating pambato, ang WBO World Minimum Weight Championship. Araw ng Biyernes, January 6, taong 2023, sa Ijun Arena, Osaka, Japan, ay dumayo ang ating boksingero. Makakalaban niya rito ang kampiyon ng WBO Minimum Weight Division na si Masataka Taniguchi. Napakatindi ng hapon na ito dahil sa labing-anim na kanyang panalo labing isa sa mga ito ay kanyang na KO. Bagamat mayroon na siyang tatlong talo ay hindi pa siya nakaranas ng KO. Samantalang ang ating pambato ay mayroon namang 19 na panalo, labing dalawa sa pamamagitan ng KO at may dalawang talo. Pero sa Japan ginanap ang laban kaya heavy underdog ang ating kababayan. Pero magugulat ang mga hapon sa resulta ng laban dahil brutal knockout at nangisay-ngisay ang sinapit ng kanilang kababayan. Sa round number 1, medyo may katangkaran po ang hapon na kalaban. Pero hindi naman nasindak dito ang ating kababayan. Pinakita niya ang dugong Pilipino at nakipagsabayan. Hey, 参ってます。はい、フィリピン人の特徴というのはすごく、うん、あの一撃がすごく速いので、であの切れるんでパンチが。はい、はい。だからそこは注意してないでくだい。ええー。まあ19勝していますが11のノックアウト勝利があるという選手。まあ前回は相手をカットしての2ラウンド TKO 勝利を飾っているジェーです。まあ非常にいいパンチを持っています。2入っていきます。3。

あれがやっぱり相手のガード下げさせる。やっぱり打ち分けの意識っていうのも試合通して大事ですね。ねやっぱりバリエーション多いですね。はい。場所、はい、バインダー。オーを食らってしまったー。敵来ましたね。おじけけ。おじけけ。誰のうち？誰け。 Isang napakalakas na suntok sa panga ang tinamo ng hapon na boksingero. Kaya ito nangisay at sobra talagang nahilo. At itinigil na ng referee ang laban dito dahil di na kayang lumaban ng kanyang kababayan na boksingero. Naging bagong kampyon si Melvin Jerusalem ng WBO Minimum Weight Division at napaiyak talaga ang mga hapon na nanunood sa laban dahil brutal knockout ang sinapit ng kampyon na kanilang kababayan at di lang yon may isa pang diwatang haponesa na nainlab talaga ng sobra sa ating bida. Araw naman ng linggo, March 31 taong 2024 sa International Conference Hall Nagoya Goya Japan. Muling dumayo ng Japan ang ating kababayan. Kakalabanin niya rito ang hapon na kampyon ng WBC World Minimum Weight Division. Si Yudai Si Joka ay halimaw na undefeated na boksingero. May record na nga na ito na walong panalo, lima sa pamamagitan ng KO at wala pang talo. Challenger lang dito ang ating kababayan kaya heavy underdog na naman siya sa kanilang laban pero magugulat ulit ang buong bansang Japan dahil dalawang beses babagsak at mabubugbog talaga ng gusto ang kampyon na kanilang kababayan. Round number 1 agresibo agad ang hapon na kalaban pero pinag-aralan kaagad siya ng ating kababayan

sa round number four, nag-iingat na dito ang hapuna boksingero pero di pa rin mapigilan ang kamaunang ating pambato

ルサレももこののの約にににししししまままますすすいいいいいいいいートでででたね細かかななな動きをしてるのがよく分かりますどうだあ後も出せないんん <laughs>、ね、非常綺麗お互いに踏み込ボ無理してるかもしれません。

行くのか。いいストレート入った。入ってた。あれ。熱い。新ファイブ台パンチあるんですよね。顔が結構きつい。あっと。えー、ここまで。Round number 9, masigla pa rin dito ang ating buksingero at nakapagpatama pa siya ng magagandang kamao sa kalaban nito. na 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 siya. i siya. sensyo ちょっと乗ってきてるかもねテイ,テイ,テイジェルジャルサラムにどれだけ効果があるかそれとスピーディスタートを取ってあの踏み伸びるそうするとあート待ってるわけですね初めてのメイ sa round number 10 ganon pa rin ang sinaryo lamang pa rin ang ating pambato habang sa sarado na talagang inabot ng hapon na buksngero oh, okay round number 11 matigas talaga ang kalaban parang may pinagbabawal na itinurok sa kanyang katawan kaya kahit anong bira ni kabayan hindi ito tinatablan kahit nabugbog sarado na ang inabot niya sa ating kababayan

seruho round number 12, sabog na ang ilong ng hapon na boksingero at matibay talaga ito. Kaya lang wala siyang ipinanalong round sa ating pambato. Oh, sakit sa. Gensarenbu. Izen shimasu. シメルベンジュローサルン、アイナギン a ドン、キャンピオン、ダブルビシー、ミニモ a ウィッドデ a u ション。 ang bandera ng Pilipinas sa kanyang pambihirang lakas na ipinamalas. Araw naman ng linggo, September 22, taong 2024, nagganap ang isa sa pinakamalaking laban sa Pilipinas sa maalamat na Mandaluyong City College Gymnasium. Ay muling lumaban si Melvin Jerusalem. Makakalaban niya rito ang future superstar ng boxing sa Mexico na si Luis Castillo. Undefeated ang Mexicanong ito na may 21 na panalo. Labing tatlo sa mga ito ay kanyang Nakio. Kaya heavy underdog talaga dito ang ating pambato na mayroon ng tatlong talo. Sa mga interview sa Meksikanong ito, may angas talaga ito. Hindi daw siya pumunta ng Pilipinas para magpatalo. Kukunin niya daw talaga ang kampiyonato mula sa ating pambato. Pero kikilabutan si Sekretary Abalos na Mayor na Mandaluyong at si Manny Pacquiao na organizer ng laban sa napakatinding performance ng ating kababayan. Gagapang lang naman ang undefeated na kalaban Sa round number 1 Dito mapapabagsak agad ng ating pambato Ang napakatangkad na undefeated na Mexicano Matitikman nito Ang kanyang kauna-unahang pagbagsak Sa ibabaw ng lona Dahil sa malapakyaw na kamao ng ating bida Jerusalem Jerusalem, Jerusalem goes to the body Jerusalem attacking the body There you go Leveling Good start for Jerusalem going to another... And height advantage, medyo naninigate yeah. ni Melvin. Yes, it's not exactly... Wow! And just like a measuring stick. Oh! Oh, that's a knockdown! That's a knockdown! Jerusalem scoring knockdown in the first round. Kinilabutan talaga si Sekretary Abalos at Manny Pacquiao sa pambihirang lakas ng boksingero na nagmula sa Mindanao. Nito lang araw ng linggo, March 30, taong 2025, sa Aichi Sky Expo, Takunami Aichi, Japan, ay muling dumayo ang ating kababayan. Muli niya aharapin ang dati na niyang tinalo, ang the next the monster ng Japan na si Yudai si Joka. Sa pag-uumpisa ng laban, galit na galit ang pagmumukha ng hapon at gusto na talagang durugin si kabayan. Kaya lang baliktad ang mangyayari sa magaganap na laban. Ibang klase ang ating pambato. Dudurugin niya dito ang haponis na boksingero 이정 Pagkatapos ng labing dalawang raw na bakbakan, walang raw na naipanalo ang kalaban at tago sa buto ang hagulhol nito dahil sa napakapait na dalawang beses na pagkatalo. <laughs> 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 Oh, oh, si Melvin Jerusalem ay muling itinaas ang bandila ng Pilipinas sa pambihirang lakas na kanyang pinamalas. God bless everyone.